So magandang hapon po sa lahat.
Papahilot na lang.
Uh, andito po kami sa Port ng Matnog. Port ng Matnog, paikot mami. Paikot.
Tapsilugan. <laughs>
Ayan, Port ng Matnog. Tapos, asa kami ngayon? Mami, pwede yung umurong-urong doon. Pakita mo tindahan nila.
Tapsilugan.
Yeah. Sige dito. Ang galing na itong mga to. Pasakay na ako sa kotse. Pagbibihis na lang yung mga kasama. Nakita tayo eh. Tumatakas ka tayo eh. So, ang tama ni ma'am, ah, uh, eto, kita mo mami.
Wait lang.
Tumabingi.
Oh, ang daming nihilot ni Sir Cam na ganyan eh. Lalo pang mga bago pa, chiki na chiki lang sa kanila yan
Kaya nga sabi ko kayang-kaya to, doon tayo
Ano ba
eh.
pupunta.
pinapokus ni ma'am? Yung, yung tabingi. Oh, ito. Grabe oh.
<laughs> Ano lang po yan?
Yung diamond. Yung diamond.
one hundred.
Sige, five hundred na lang.
Daddy, wait lang. Nagbo-blur.
Oh. Tabingi oh. Ayan, titestingin natin ayusin. Kaso two years na to, baka hindi na natin maibalik ng todo.
Aray ko po.
Kasi nagkalaman na to eh.
Tiis lang talaga, sakit.
Titiisin ko.
Eh.
Oo, titiisin mo talaga.
Hindi mabend oh. Pigil. Pasok natin. Pumasok. Paul! Paul! Hindi ko alam kung sino nakilala nila eh. Ayun, pumasok pa. Ulit, baka hindi ko na maibalik ng todo. Pero maging working one hundred percent, subukan natin. Konti na lang. Ayun, oh, tama, konti na lang oh.
Bakit?
Ano, alalayan mo ako, be. May, baka sumakit yung kamay ko.
May C R po kayo dyan? Pwede mo. Dito si ano.
Opo.
Saan po?
Konti na lang, konti na lang.
Sige po.
Ayun, pumasok. Natanggal pa.
Wala. Ito. Maraming pera yan ah.
Siya. Ito na lang, yan. Turo natin lahat. <laughs> Okay na. Nasa loob na. Ayan, possible hindi na ito sumakit. Ang problema, yung pagkatabingi, pag two years, hindi na yung maayos kasi nagkalaman na. Pero ayan, tingnan nyo, kanina, pag ginaganon, hindi, hindi maisagad.
Bayad yan, man.
Ayan na siya ngayon, oh. Teka lang, basagin na ba natin? Paul! Diyan muna kayo, hindi to maganda eh. Cut muna, cut muna. Cut. Okay, so hindi kasi advisable na patagalin yung pilay.
Oo.
Maganda kasi talaga same day accident or medyo pag ganitong dislocate talaga, three months lang, pahirapan na ito ibalik eh.
Eh, two years pa yan.
Three months na
two
Two years na.
Years.
years na.
Two years?
So two years na siya, ito yung naging, ano, naging final product natin eh. Pangit oh. Balik ko pa rin, pero malaki yung nabawas sa pagkabaluktot. Tapos nagaganon na siya ng konti.
Ayan o. Ayan, mami. Ito pala. Nasasagad na pala. Wala na sabit sa loob. Naibalik lang natin yung pagiging working ng kamay, pero yung pagkabaluktot, wala na yan. Tas, pero ito may susubukan pa kaming isa. May tama to sa may disgrasya si ma'am two thousand sixteen. Tuhod sumasakit un, un, until now, un, un, andun pa rin daw. Itong part na to. So susubukan namin nila John Paul. Uh, cut muna, tawagin ko muna yung team. Itong nandito sa tuhod mo, kailan pa to?
twenty sixteen.
Ay, twenty sixteen pa pala to.
twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, eight years.
Sino ang gusto pork?
Okay na sa loob. Okay na sa loob. Yung tuhod lang na nabasag, hindi na naayos. Ayun na, kumain na. Ayun na.
Wala na dyan ko.
Ayun, isa pa.
I like corned beef. Corned beef? Walang corned beef.
Corn.
Lahat corned beef kami.
Oh, ubos.
Ay, oo. Meron.
Yung pumipitik sa loob, hindi na siya maayos. Gawa ng nabasag siya dati, hindi na siya eksakto-eksakto yung forma.
Basag po yan.
Mm. So, hindi ko alam kung okay na talaga.
Pwede na sir.
Ang pinakamaganda nito kasi sabi ni Madam, pag nilalakad daw, dun daw sumasakit. Ah, patitestingin natin kung ipalakad, tapos saka natin interviewin, tingnan natin kung sasakit ba, ha?
Palakarin mo sa dagat.
Oo, mula rito hanggang Juban.
Oh. Pahinga muna si Madam. So, mamaya pakita namin sa inyo kung pag nilakad ba, eh, sasakit pa. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa Bulacan. God bless po. So, gusto ko
Nakakapag-bonfire pa.
Ah, ah, dadalhin pa.
lang, lupit, lupit, no? Tropa ng mayor ng Sorsogon yan dito. <laughs> Lupit, no? Tropa na namin. So, bago natin ito palakarin si ma'am, pinabendahan ko na muna kasi two years siyang na may tama. So, tara ma'am, lakad tayo dun ma'am. Tapos,
Paano makapunta yun? Mag-ano pupunta kayo doon sa kasalan? Ano?
ipapacheck lang natin. Madam, lakad-lakad ka muna, madam, sa...
May ano pala, Jing, may, may, may tulda. Sabi tulda dalawa.
Oo. Tapos abangan ka na namin dito, madam, para malaman namin kung may sasakit pa o wala.
Sir, pumunta
Po.
Di na siya.
ko lang sa opisina. Magala sa
Opo, boss. Boss.
Sabi dati, pag inakyat, pag, pag nilakad mo, may tumutusok dito.
magala lang diretso. Pag ano, ano ka lang yan, diretso. Pag gusto mo marami naman tayo dito.
Ngayon, ngayon wala.
Sige ma'am, lakad ka ma'am.
Huwag pilitin kung hindi pa kaya ha.
Pagluwad jing ha, kasi madulas dyan.
Oo, huwag pilitin ang alalayan mo kasi kasama.
<laughs> Wala na daw.
Wala na.
Wala na.
Pwede na ako tumakbo.
Hoy!
Oy.
Wala na daw.
Ha?
Wala na raw naramdaman eh.
Wala na agad? Ay, konting lakad lang, masakit yan?
Opo. Kasi yung dito sa may...
Ugat lang kasi yan eh. Totoo? Akala ko pag malayo lang ang inilakad.
Pag ano, ga?
Okay, alam ko na kayo ha.
Opo, sir, salamat po. Oh.
Okay na po.
Busy kasi ako makipag-usap dito, sir. <laughs> Halika dito. <laughs> Na ano, napilipit lang yung tuhod niya. So if ever na may ganun kayong case, magkano? Kapag nakita niyo ako sa labas?
Thank you.
Libre lang po. <laughs> Naniningil lang po ako sa bahay kasi wala naman po akong babayaran sa labas. Wala naman pong ano, wala naman pong maintenance na babayaran, walang aircon, walang tubig. Pag sa bahay, doon talaga kailangan natin ma maningil para matuloy natin yung hilot. So, paano? Uh, God bless sa lahat. Sa lahat ng Bicolano.
Salamat po. Happy New Year.
Happy New Year po. And sana maging tuloy-tuloy lang na ano.
<laughs>
Basta mabait kasi ng Bicolano eh.
Opo.
Hindi dahil sa Bicolano ako ha. Kahit sa mga bibisita ng Bicol, I assure you, mababait talaga Bicolano. So God bless po.
Hindi na po ako magbabayad, sir.
Wala, wala.
Ay, thank you.
Wala, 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 walang bayad. Pag sa labas, ulit ha, pag sa labas, walang bayad. Ang may bayad po sa ano lang, sa bahay.
Thank you po, thank you.
So God bless po, kita-kita tayo sa Bulacan.
Oh, salamat po. Salamat po, salamat. Salamat. God bless po sa inyo.
Opo, opo.